Mga kabusing, ah, maghahunt na naman tayo ngayon. Ah, subukan natin mga kabusing kung may makuha ba tayo. Ayan, nandito pa tayo sa highway mga kabusing. Bumili pa kami ng tinapay para pang snack mamaya. Ayan. Ayan sila, na bumili pa sila ng tinapay. Ah, si Missus at saka si Bayaw. Nasa highway tayo ngayon mga kabusing. Ayan oh. Subukan natin mamaya kung may makita ba tayo. Okay. Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Kami lang ni Bayaw mga kabusing kasi si Pamangkin nanood pa ng basketball doon sa may ano, sa barangay Sambag. Barrio Sambag pala. Kami lang muna mga kabusing. Samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Ayun si Bayaw. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin kung tamang sukat na siya mga kabusing ha.
Amin sa luwag pa.
Ayun.
Ang dara di dako dako ni.
Ay. Oh, tamang sukat na siya mga kabusing oh.
Fighter eh. Dako lagi oh. Fighter eh pang sabong.
Wow. Meron sa ting tigre.
Hmm. Pang sabong.
Ayan, hindi tayo makasampong mga kabusing, kunin lang natin. Ayan oh, gandang gagamba. Tamang sukat na siya mga kabusing. Tingnan natin dito kung masampong ba natin. Ayun. Gandang gagamba, kunin natin. Uy. Ambak natin. Mga kabusing, may nakita pa tayong bayabas dito. Ayun, fresh na fresh. Bayabas ting. Oh, ayun oh. Okay. Habang naghahanap tayo ng gagamba, may makain tayo. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito.
Eh, pareho format ng taga. Oh.
Oo, pareha.
Kami mo. Basta ko tayo vlog lawas. Pareho sa forma.
Ayun, ang gagamba oh, mga kabusing. Nasa malayo.
Wala lagi balik.
<laughs> Ayan. Parang may nahuli siya sa kanyang bahay mga kabusing, yung maka- kinakain nila. Ayan. Okay, kunin natin yan mga kabusing.
Oh. Eh, yambak.
Yung
Nasa ubos na.
Tara, tara. Nanay. Ha?
Tara, tingin.
Asa? Hmm.
Tara.
Ini, ang kanila ba ni? Man?
Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Tala siya mga kabusing, oh. Ayan. Yung pasirkol yung tala niya mga kabusing. Gandang gagamba yan, oh. Ayan, may kinakain. Ayan, dito lang siya nakatira mga kabusing sa bayabas. Ayan, oh, may maliit pa dito. Ayan. Gandang gagamba. Kunin natin to. Ayun, ayaw gumalaw mga kabusing, oh. Yan. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan, oh, may male na gagamba pa dito. Tapos yung gagamba, ayun, oh. Ayan. May pagkapula siya mga kabusing, oh. Yan, kumpleto pa yung galamay. Tamang sukat na to mga kabusing. Yan, dito sa may anong tawag na puno na to. Ayun, oh. Yun, gandang gagamba. Ayan, kunin natin mga kabusing. Okay. Dito tayo. Ayun.
Ayaw pahuli mga kabusing. Yan, tumakas. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. May nakuha na kami mga kabusing. Okay na to. Ayan oh, ang ganda ng view natin dito mga kabusing. Yun. Maraming ilaw. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.